Itong ating mga kab-, ah, kap-, kababayan na nagtitinda ng mga kandila. Ito po. Yung mga wishing candle, sari-sari pong mga kandila ito. Ayan po mga kababayan, pagmasdan po natin. Dito po lamang po sa gilid ng simbahan, gilid ng Quiapo Church. Ayan po. Ayan po. Kanya-kanya pong mga kulay yan mga kababayan. So, gagawin po tayo doon sa bandaron mga kababayan. Tignan po natin. Basta itong area na ito mga kababayan, hanggang doon sa dulo doon, ay puro mga nagtitinda ng kandila. Sari-sari po mga kababayan. Hmm. Kanya-kanya pong kulay mga kababayan. Eh. Ah. <laughs> Ang ating kababayan, inalok po tayo ng kandila. So ipagpatuloy po natin ang paglalakad mga kababayan. At itong gilid na ito naman mga kababayan, ito ay puro mga uh, rebulto, mga halamang gamot. At itong gilid na ito ay puro mga kandila naman po hanggang doon ito mga kababayan, doon. Kaya ipagpatuloy po natin ang paglalakad mga kababayan. Kaya yung ating mga kababayan na nagagawi dito sa gilid ng Quiapo Church, yung mga gustong bumili ng mga kandila, dito lamang po, yung mga wishing candle po. Dito sa yung ating mga kababayan na nagsisimba po, paglabas po nila, ayan, dito na po yan mga kababayan. Ito naman po ay puro mga halamang gamot, ah, yung mga ah, souvenir, yan po mga kababayan. Ito ba yung umiilaw, sir?
Hindi po.
Hindi. So ipagpatuloy natin ang paglalakad mga kababayan. At tignan po natin kung ano yung mabili po natin dito. Kadalasan pag naubusan po ako ng mahalamang gamot mga kababayan, ay dito po ako tumatakbo sa Quiapo Church. Yan po. May mga sari-sari pong mga klaseng rebulto mga kababayan. Tingin po tayo kung may mabibili po tayo. So wala tayong makita mga kababayan.
Dito naman po tayo sa kabila.
Ano yan? Ano? Ngayon ka lang.
Naghanap ako ng mabili. Magkano saksi ni Ama?
Hindi, dati ka naman pumang saksi ni Ama. Ito.
Oo.
Diba yung kinuha mo noon? Oh.
Hindi yung maliliit, magkano?
Wala tayong maliit. Ito lang, wala na yung maliit. Yung pinakakuha na maliit.
Yung, yung maliliit sa ano.
Oo, wal, malalaki ang meron.
Hmm.
Sira yung kwan eh.
Sige, ikot-ikot muna ako. So, ikot-ikot muna tayo mga kaubayan hanggat sa makikita po tayo ng um, mabibili natin. Pag-araw ng Quiapo Church mga kaubayan ay napakaraming tao po dito, siksikan po. So, puntahan po natin mga kaubayan yung suki po natin. Tignan po natin kung meron po siyang saksi ni Ama dito. Ada saksi ni Ama?
Ah, ah.
Patingin. Awon pa di da silaw na nga ba to? Dati
Jay anya nga da silaw na.
Dati puraw, dati kaslitlog ti manok.
Adda adda nga mangina.
Manok.
Adda kanya tita mangina.
Sagmano ta daytoy? Nagnginan? Nga kaya?
five hundred.
Hindi kaya. Apay nga tangangin minak kasta niya?
Awan nga ro ora eh kita awan.
Oo.
Awan imbagta adda adda
Ito, hindi lang.
So,
nang lelelemengay. Idi inbagak adda mo't inyeg ng ko adda nga kastoy ti kuan ti simpi koleksyon ko ray ta idi ko na.
wen, oo. Wen, oo.
Nang ay taman.
So mga kabayan, um, pag ako pinagpupunta dito sa Quiapo ay wala po akong ibang binabagsakan na binibilhan kundi itong pwesto na ito, mga kabayan. Kasi subok ko na po silang lahat dyan, magmula doon hanggang dito. Sa tagal ko po dito sa Quiapo Church, pero dito lamang po ako namimili pag ako po'y nagawi dito sa Quiapo, mga kabayan. Kaya pansamantala ko po sigurong papatay ng videos, mga kabayan, at titignan ko po kung at- ano ang aking mabibili dito sa Quiapo. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.